Hindi feel ang isa't isa. Daniel Padilla, Enrique Gil ginawan agad ng intriga, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Kaloka rin ang mga era o intrigera ha. Aba, hindi pa man sumasalang sina Daniel Padilla, Enrique Gil sa bagong serye ng Star Creatives T V ng A B S C B N Studios kung saan makakasama nila sina Richard Gutierrez at Ian Veneracion ay may gumagawa na kaagad ng intriga. May narinig kasi kami na hindi raw feel nina Daniel at Enrique ang isa't isa. Chika lang naman iyon ng iba at hindi naman nagsasalita sina Daniel at Enrique. Ang narinig nga namin, tinanong na raw ng mga taga Star Creatives T V si Daniel kung may problema ba ito kay Enrique at ang sagot daw ng ex-boyfriend ni Kathryn Bernardo, ay walang problema sa kanya to work with the boyfriend of Liza Soberano. So kung ganun naman pala, kailangang tumigil na ang mga era sa isyu nila, no? Anyway, maganda nga na marami ang interesado, excited sa seryeng pagsasamahan nina Daniel, Enrique, Ian, at Richard, ha. Ang bongga nga naman kasi ng proyektong iyon. Sabi nga ng kapamilya fans, napakabig ng seryeng yon, ha. Pagsama-samahin ba naman sina Daniel, Enrique, Ian, at Richard kaya naman talagang pasabog ang proyektong Iten, no? So bonggang araw. Tama ba ang narinig namin na next week ay may pitching na ang Star Creatives T V sa apat na bida ng seryeng iyon? Kailan naman kaya sila magkakaroon ng official announcement? Well, sana sure dahil sobrang dami na ring excited para sa seryeng yon, ha? Yun na. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.